What's up guys? Nagbabalik na naman tayo sa ating mga video. So for today's video guys, meron na namang lumalapit sa akin na humihingi ng tulong para daw sa kanyang anak pambili ng gatas. So hindi na natin patagalin guys. So bigyan na po natin para lang sa anak niya na tatlo, para makabili po siya ng kailangan niya para sa bata. So hindi na tayo magdadalawang isip magbigay mga ka-ampon. So bigyan na natin. Tara, tara, let's go guys.
Hello po, maraming maraming salamat po, Sir Batang Ampon TikToker Family. Maraming maraming salamat po sa sponsor mo. Pambili po ng gatas ng anak ko po. Sana marami ka pa pong matulungang ibang tao. Gaya ko po, tinulungan mo po ako. Napakabait mo po. Sana gabayan ka po lagi ng Diyos. Ilayo ka sa anumang kapahamakan. Maraming maraming salamat po sa sponsor.